Men, mga what's up men, ayan. Ngayon ang araw na to, importante sa amin dalawang mag-asawa dahil ang araw na to ay araw ng kanyang ultrasound. Papakita namin kung anong gender ng binubuntis niya, babae ba o lalaki. Pag lalaki, dagdag ulit. <laughs> So mga kaibigan, punta muna kami sa hospital sa tinuro sa amin ng nurse, doktor, kung saan kami pwede magpa-ultrasound. Ayan. Samahan nyo kami mga kaibigan, mga karod. Let's go, let's go. Dito lang muna. Anda rin eh. Let's go. Kasama ko na naman yung aking mga bugoy. Ayan. Okay, let's go, let's go. Okay, yeah. Let's go, let's go lang mga kaibigan. Alright. Kanan, kanan. Kanan. Para malaman natin kung babae o lalaki mga karod. Para tapos na yung haka-haka ng iba, babae ba o lalaki ba talaga. Pag lalaki, dagdag ulit isa. Hanggang sa umabot isang dosina yan mga karod, ititigil. <laughs> Ay, di naman na natin na dire-diretsuhin, naputol-putulin natin dahil di kasya ng aking cellphone. Hanggang ano lang to, hanggang 5 minutes lang to. Kaya stop ko muna, doon na sa hospital. Okay. Dito tayo sa highway na tayo, sa highway. Stop tayo, pina-stop. Oy, pina-stop tayo, oy. Oy, stop daw, oy. Stop muna. Okay. Let's go, let's go lang. Paalog-alog mga karod kasi nasa dibdib ko yung cellphone ko. Para ano, di makita ba? Hindi ako mangangawit kakahawak ng ano, cellphone pag may video. Wala si videographer. Videographer ko yung sa likod ko, baka mamaya mahulog. Okay. Pagtiyagaan nyo na lang to, medyo malikot. Okay, mga karod, dito na tayo. Three Kings. Okay. Unahan pa pala. Unahan pa. Ay, ito. Ito yung Three Kings. Yan. Three Kings Hospital. Ay, yung tawag niya. Clinic niya, ano, magpapuntahan namin. Okay, liko tayo. Up. Oy, break time ata. Break time. Ayan mga karod, oh. Andito tayo sa ano, Three Kings. Ayan, ayan po siya.
Andyan lahat, andyan po lahat. Kaya, ayan. Kaya hanggang dito lang muna, bawal ata. Ayun mga karod, 1:30 pa daw. Eh, pumunta kami dito alas 12:30. Kaya, mamaya pa kami alas 1:30 din pagbabalik. Kaso nga lang, ano. Ano nga, nag-aantay kami dito ng <laughs> isang oras. Okay na. Kasi at least nandito na kami. Bawal kasi sa loob mag-video-video, kaya hindi ko pinapakita yung iba. Tao sa loob. Marami din tao sa loob. Pangpito kami sa ano, pila, pangpito. Pero mamayang 1:30 pa. Yan. Hanggang dito na lang muna. Bye-bye. At ang pinakamahalaga dyan, ito ang service ko. Ang aking motor. Aking may sidecar na motor. Diba? Dito ko lang sinakay si Buntis. Matalon-talon yung puwit.
Sorry, sorry.
Ah, diba? Against the earth. Ayun na nga, inabot kami ng ulan. Basa. Yun, uwi na kami mga karod. Okay. Uwi kami, sama ko yung dalawa. Tapos yung anak ko isa. Dalawang anak ko kasama ko. Ayan, hawak na dito ni Mrs.
Excited.
yung resulta. Mamaya sa bahay. Okay. What's up? <laughs> Hey! Kadating na kami. Nakadating na kami mga kaibigan. Alright. Explain mo sa akin, explain mo sa akin at makikita natin kung anong resulta.
Babae daw, oh.
Result ng ang kanyang ano, kasarinlan, pagkatao. Ano siya talaga siya? Babae ba o lalaki? Sandali ha. Ah, buklat mo, buklat mo. Ayan na yung result ng kanyang kasarinlan kung ano yan, babae ba o lalaki. Ito. <clears throat> Tingnan nyo na lang. Hop. Kita nyo ba? Ano, babae ba o lalaki? Ayan, hop. Up.
Oh, ngayon, nandito na yung excitement. Nandito na, nandito na, nandito na. Higpitan mo, higpitan mo ng hawak. Oh! Bang! Oh, ha? Alam niyo na kung ano siya. Ayan siya. Female. Ah? Oh, nakachamba din si Kiko na babae. <laughs> Yan. Kaya sinabi ko sa kanya, kapag hindi pa makagawa ng babae, oh, <laughs> alam na. <laughs> Kadami babae ah. <laughs> Kaya sabi ko, <laughs> nakuha ko sa ano, nakuha ko mga karon sa tapat sa buwan, alam mo buwan, pag sikat ng buwan, yung kinig subang sa adlaw ba, subang sa buwan. Kabilogan ng buwan, bilog din. <laughs> Nakachamba. <laughs> Nakababae din mga karod. Ay, babae din. Ang resulta ay babae talaga. Confirm, babae siya. Okay. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Mga Team Good Vibes ko, Maring Glow, ayan, Sir Paring Jericho, ayan, sa lahat po ng mga ano, Maring Teresa, Maring LB, Paring Future, Paring MBC, Ma'am Christine, Ma'am Kisabol, Ma'am Sonas, Mamita, at saka si, sino pa ba to? Kamiming, Tintang Gala, Sander, at saka si Gwapong Pinoy, at saka si Bro Pokyong. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Sa Team Good Vibes, maraming maraming salamat sa inyong lahat. May darating pa na bagong ano, mga membro. Next. Ayan, oh, female po siya, female. Ayan. Tsaka sa team, ano, paring MBC pa pala. Ayan, paring MBC, salamat paring MBC. At saka sa team, ano, team Kachop. Chop. Team Katop Chop, ayan. Kachopers. Adam Sitang, ayan. Ate Maris, Tita Mel, Ate Ma'am Laina, ayan. Madam Bia. Sa lahat po ng mga ka-team ng ano, para Boss Dark. Ayan. Thank you, thank you sa inyo lahat. Nakababae si Kiko!